Ayan, narinig nyo? So sana nakakuha tayo ng magandang boses, mga katropa.
Dito sa ating panibagong investment, ang
Lark M2 by Hollyland. Kaya napaka-safety, mga katropa. O, tinan mo. Tara, unboxing tayo, mga katropa. Ang Lark M2, mga katropa, ay isang wireless lavalier microphone. Napakaliit lang ito, mga katropa, at napakadaling gamitin lang. Nabuksan ko na pala to sa bahay, mga katropa, actually. Pero hindi ko nagustuhan ang aking unboxing doon. Kaya dito ko naisip na gawin ulit. Naka-plastic to, mga katropa. Nakapalibot to ng plastic. Ayan na naka-bubble wrap pa ng kanilang packaging nung dineliver doon sa bahay ng nagdala nito. Ayan, pagkabukas, mga katropa, makikita mo agad ito. Ang laman nito, mga katropa, is ang kaniyang manual at ang kanyang warranty. Ayan, meron din ditong stickers na kasama para ma-customize natin ang ating mga gadgets sa loob, mga katropa, o ang ating accessories ng ating Lark M2. Kaso wala na dito ngayon dahil kinuha na ni baby. <laughs> Ayan, ito na ngayon, mga katropa, ang laman ng loob niya. Charging case. Ito yung charging case niya, mga katropa, oh. Ayan. Charging case niya na may Type-C power charging cable sa likod, mga katropa, oh. Ayan. Andito sa loob. Ang napakahalagang kailangan natin, mga katropa, andito sa loob. At ito yung lightning. Ayan. Para sa iPhone na gamit mo. Ayan. At ito namang isang lightning na receiver para sa Type-C naman ito. Type-C, kaya kung meron kayong iPhone 15, pwede itong magamit, mga katropa.
Perfect!
Buksan natin, mga katropa. Ayan na siya, mga katropa.
Wow!
Ito ang dalawang mic natin. Dalawang wireless mic at isang receiver. Ayan, ganito lang siya kaliit, mga katropa, oh. Ganyan na siya kaliit. Parang butonis lang, mga katropa, oh. Ayan, ganyan lang siya kaliit. At ang kagandahan nito, mga katropa, is magnetic siya, mga katropa. Magnet siya lahat. Ayan. Ayan, nakikita niyo ang likod niyan. Magnet siya, magnet. Tsaka paglagay mo rin dito sa kanyang charging case is naka-magnet din yan. Ayan, oh. Tingnan mo. Ayan. Kaya napaka-safety, mga katropa, oh. Tingnan mo. Hindi siya nababagsak dahil naka-magnet nga siya lahat. Ayan, oh. Italog-alugin mo pa. Hindi siya mahuhulog. Ito yung mic niya. Dapat nakatuon talaga to sa'yo. Dapat nakaganon talaga to. Nakaangat yung mic pag nagsasalita ka, hindi nakababa para mas maganda talaga yung kuha. Standard o maayos yung paglagay ng mic. Sa ngayon pala, mga katropa, hindi pa ako gumagamit ng mic dahil nagre-review pa tayo. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang kagandahan o boses ng gamit ang ating Lark M2 na mic mga katropa. Pagkatanggal mo pala nito mga katropa sa kanyang case is automatic na siya mga katropa na magko-connect sa ating mga gadgets, either sa Type-C o kaya sa ating mga iPhone. Kung nalagay mo itong ating mga adapter, itong dalawang adapter natin sa cellphone. Ayan, so dito naman sa ilalim ng ating box mga katropa, sa ilalim ng ating box, meron pa siyang laman na accessories pa. Tingnan natin. Ayan. Meron pa siyang pouch mga katropa, oh. Hollyland pouch. Ayan, tignan natin kung ano ang nasa loob nito. Yun. Nakamagnet ito mga katropa, oh. Magnetic. Ayan. Dalawang magnetic mga katropa na necklace. Pwede mo itong lalagay mo ito dito. Ayan. At didikit ang ating wireless microphone mga katropa. Meron din siyang 3.5mm na cable mga katropa kung gagamit tayo ng DSLR o camera mga katropa. Ito rin mga katropa, oh, dalawang magnetic na clip. Yan mga katropa, oh. Makikita niyo. Na pwede natin ilagay dito sa ating damit at i-attach natin yung ating microphone. Isa sa iyo at isa sa iyong ma-interview. At ito rin ang kanyang charging cable mga katropa na naka Type-C siya. Ayan. At ito rin mga katropa, meron din siya kasama mga katropa na dalawang wind muff mga katropa sa dalawang mic. Ayan. Magagamit mo ito halimbawa kung nasa labas ka at mahangin, kailangan mong gumamit ito mga katropa. At yun lang po ang laman ng ating pouch na kasama sa mga accessories ni Hollyland mga katropa ng Lark M2. Ayan. Kaya ngayon ipaparinig ko na sa inyo kung gaano kalinaw at gaano kalayo ang abot ng ating Lark M2 by Hollyland na wireless lavalier microphone mga katropa. Gamit ang ating clip mga katropa, magnetic clip. Lalagay lang natin to dito. Ayan. So nakakabit na siya mga katropa. At ngayon ito naman ang ating wireless mic. Ayan. Kailangan nakataas. Ayan, ito ang ating mic mga katropa. Kita mo, may nakikita kang ano, para siyang screen. Ayan. Dahil sa baba naman yan isang ating charging. Ayan. Ito ang pang-charge niya doon sa ating charging case. So Pwede mo pala itong makustomize mga katropa gamit yung mga stickers ng Hollyland mga katropa. Pwede mo ito siyang malagyan dito ng yung kasama sa kanyang accessories, ang stickers. Meron siyang MOG at iba-iba pang mga klase ng stickers mga katropa, mga design. Wala na ngayon dahil sa ginamit na ni baby. Kaya ito lang, no problem. Hindi tayo sponsored ng Hollyland, pero okay lang, ginagawan ko siya ng review dahil happy ako na nagkaroon ng ganitong klaseng microphone mga katropa na gamit na gamit sa aking vlogging. Ayan. So ganito lang mga katropa, ididikit lang natin yan dito. Ayan, since magnetic siya, tingnan mo. Ayan, narinig nyo? Narinig nyo yung boses. Ayan, so ngayon, ganito na siya mga katropa. Ayan, ganyan lang kabilis mga katropa. Ngayon, ang pagkabit pala ng receiver mga katropa, after mo siyang makuha, pagka nakabit mo ang iyong receiver mga katropa sa iyong cellphone, tapos pagka nabuksan mo na itong charging case at nakuha mo ang mic, automatic na yan mga katropa na magkukunik ang dalawang device mga katropa. Kaya madali mo lang siyang magamit mga katropa. Alright.
Okay.
At gagawa tayo ngayon ng action mga katropa. Lalakad ako doon sa malayo. Doon sa dulo mga katropa, magsasalita tayo. Nasa mga 100 meters yan. Papunta ako doon sa dulo. Pero mukhang hindi nyo na ako makita doon sa dulo. O makikita nyo ako pero napakaliit lang. Pero okay lang dahil ititesting natin kung gaano kalayo ang abot ng ating wireless microphone mga katropa. Kaya tara. Kaya maglalakad tayo mga katropa hanggang doon sa dulo. Paparinig ko lang sa inyo kung gaano ka layo ang abot ng ating microphone mga katropa. Yan, mukhang nasa 20 meters na tayo. Ayan, mukhang hindi nyo na ako makikita mga katropa. Pero okay lang. Dahil tinitesting lang natin kung gaano kalayo ang abot ng ating boses mga katropa gamit ang ating Lark M2 wireless microphone. Ayan.
Disclaimer lang mga katropa para sa lahat ha. Ginawa ko ang review na ito ng Lark M2 by Hollyland para hindi mamayabang. Kung hindi magbigay ng motivation, lalong-lalo na sa aking mga kapwa content creators na gustong mag-upgrade ng kanilang mga gamit, lalong-lalo na ang boses sa harap ng kamera. Alright. May isa rin tayong gagawin ngayon mga katropa, na gamit ang ating WindMuff. Ayan. At kinancel na natin ang noise cancellation nito mga katropa. Ito pala siya mga katropa, pag naka-blue ang kanyang ilaw is hindi naka-on ang noise cancellation. Pero pag pinindot natin dito ng isa, magi-green to mga katropa. So that means naka noise cancellation tayo mga katropa. So yan ang ating itatry ngayon mga katropa. Pupunta ulit tayo doon sa dulo at magsasalita tayo para matry natin na gumamit tayo ng WindMuff at naka noise cancellation kung gaano yung boses niya dito sa labas, dahil medyo mahangin na ngayon mga katropa dito sa area ng pinagsusyutan ko. Kaya tara, subukan natin. Okay mga katropa, itatry lang naman natin. So ngayon, nagsisimula ako magsasalita sa mga 10 meters away sa aking cellphone mga katropa. Ayan, dahil gusto lang natin i-testing kung gaano ang boses pag ginamitan natin ng WindMuff at ng noise cancellation ang ating wireless microphone mga katropa. At ngayon, natapos na ang ating simple review mga katropa, at sana naintindihan nyo mga katropa dahil based lang ito sa aking napanood at nabasa mga katropa. So sana nakakuha tayo ng magandang boses mga katropa.
And alright, maraming maraming salamat mga katropa sa iyong panonood at sana nakatulong ang video na ginawa ko na ito. At kung nagustuhan mo, paki-comment naman sa baba. And huwag kalimutang mag-like, subscribe, and hit the notification bell. Alright!